Isko Moreno, tumakbo lang daw na presidente para hatiin ang boto ni Leni Robredo. Naku po, bitter Kakampinks, fake issue yan. Since ang daming hindi makamove on sa fake issue na to, eh, pag-usapan natin para mabigyan ng linaw na din ang lahat, di ba?
Sights on 2022. I promised my children that this would be the last, 2016 would be the last elections for
Kita nyo naman, si Leni Robredo na mismo ang nagsabi na ang 2016 elections daw ang huli niya. So, bakit tumakbo siya noong 2022 na presidential? At tapos ngayon, 2025, tumakbo din siya sa Naga as mayor. So, sinong sinungaling dito?
Sinasabi dapat yung Vice President hindi nangangarap maging presidente. Kasi oras na mag-ambisyon siya maging presidente, tapos na siya. Dapat yung Vice President, yung kanyang concentration, yung paggagawa lang ng kanyang trabaho. Kasi pag ginamit niya yung kanyang posisyon na pangangampanya, politika na yon. Kaya sana yung Vice President hindi nag-aambisyon maging presidente.
Yes, I was fooled also in my face by the Vice President. She said so many times, 1,000 times, with all exaggeration, that she will never run for president.
Kita nyo na, ilang beses sinabi ni Leni Robredo na hindi daw siya tatakbong presidente. So bakit sasabihin ng mga Kakampink na kaya daw tumakbo si Isko is para hatiin ang boto niya kung ayaw naman niya maging presidente in the first place, di ba? Real talk lang. Si Isko Moreno nag-file for candidacy October 4, 2021. At si Leni Robredo naman nag-announce pa lang at nag-file mismo October 7, 2021. Si Yorme nag-file noong October 4, in-announce niya yon. Pero si Leni nag-file October 7, 2021 without announcement on the day itself na biglaan. So paano sasabihin na hinati yung boto ni Leni kung nauna naman mag-file si Yorme? At paano sasabihin na hinati ang boto ni Leni kung wala naman siyang sinasabi na tatakbo pala siya, biglaan lang siyang tumakbo? Si Yorme tumakbo lang ulit sa Manila dahil yun ang hinaing ng mga senior citizens at ng mga Manileño ang bumalik na siya. Pero si Leni, bakit pumunta ng Naga? Bakit doon siya nag-mayor? Sa anong dahilan? Well, gaya nga ng sabi ko, si Leni hindi yan sanay sa real talk. So don't expect anything.